Good morning.
Opo, ma'am, welcome po sa D Z B B at isa sa aming ah, gustong maitanong sa inyo, Usec Garin. Nitong nakalipas na isang linggo ay mayroon pong pinasok ang ah, ating pamahalaan, ang ah, Administrasyong Marcos, na kasunduan sa pagitan ng South Korea para dito po sa feasibility study sa Bataan Nuclear Power Plant. Pagka sinabi po bang feasibility study, ano-ano po ba yung magiging requirements muna nito?
Well, ang ang agreement uh, with Korea at yung Pilipinas is na yung Korea willing mag uh, i-evaluate yung Bataan Nuclear Power Plant kung pwede ba siyang i-revive or hindi.
Mm-mm. Mhm. Mhm.
Ah, so so mangyayari niyan, they will they will uh, evaluate nila yung Korea, ah uh, yung ng Korea yung Bataan. Now, uh, they will say they will they, uh, they will say kung pwede ba siya i-revive or hindi. Now, kung pwede siya, sabihin natin, next step niyan, sabihin kung anong resulta niyan.
Mhm.
Ah, sabihin niya halimbawa na pwede.
Mhm.
Now, bibigyan tayo ng calculation, no? Kung ano anong pwedeng ah, magkano, ah, anong pwedeng technology ang ang bagay diyan.
Mhm.
Now, if kung hindi, sabihin ng Korea na hindi siya pala feasible, ah, negative yung result. Now, ang gagawin nila, magre-recommend sila ng ibang uh,
Oh, ganun pala.
apa.
Mhm, mhm. Ah, halimbawa, ah, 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 tayo ay tayo naman ay umaasa na kahit papaano sana gumana para tayo eh, madagdagan ba ng supply ng energy na kailangan ng bansa. Kung sakasakali na halimbawa, ma'am, lumabas na pwede pa pala, ano ang susunod na hakbang diyan?
Now, um, ang susunod dyan is, uh, depende sa Pilipinas din. Kasi ang agreement niyan with Korea is feasibility study lang.
Alright.
Feasible ba, no?
Yes.
Now, um, ang pinaka uh, significant na feature ng agreement niyan is kung sasabihin ng Korea ang results niya na it is a, a feasible project, then walang obligasyon ang Pilipinas na ituloy or hindi. So, magde-decide pa ang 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 tayo, no?
Mhm. Yes.
If if we continue with the project or not. Walang commitment. Ibig sabihin na hindi automatic yan. Pag sinabing yes, it's feasible, na obligado tayo na ipatayo kaagad.
Mm.
So it has to be a decision kasi marami naman kasi kailangan i-consider pa other than the technical part, no?
Yes.
Ah, kailangan also may suporta ng ah, gobyerno, may suporta ng community.
Right.
So, ah, those things we still have to consider also.
Mm.
So, pero ang kagandahan ng agreement na yun, eh walang walang commitment on the part of the Philippines.
Right. Parang ang mangyayari, halimbawa, pwede, kailangan dadaan pa rin ito sa consultation sa lahat ng sectors, tama po?
Opo, opo, lahat po. Actually, kailangan yan i- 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 siguraduhin din na may meron tayong ah, um, connection sa sa grid, no? Na stable enough yung grid natin.
Mhm. Right. Mm.
Meron kailangan ah, ah, i-clearance pa yan sa mga um, ating mga commis- uh, commission, no? Yung atom, ah, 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 Atomic Commission natin, kailangan may nag-evaluate ng mga, marami pang pagdadaanan yan.
Mhm.
And most especially, kailangan approve ng, ng community around at, ah, approve din ng ating, ating pamahalaan. At ang mer-, merong kailangan yan talaga na, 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 ah, approval ng lalo na ng, ng bayan or ng probinsya na nandun.
Right, oo, kasi sila yung kumbaga sasabihin na naman ng mga taga-Bataan, kami ang apektado nito. Hindi na aalis kasi ma'am yung pag sinasabing Bataan Nuclear Power Plant, yung pangamba ng mga nasa paligid na commu- community, gaano ba kaligtas yan para sa kanila?
Ay, oo, ah, yan, yan, importante yan kasi ayaw mo namang pilitin ng mga tao to, ah, na magpatayo ka lang dyan ng isang structure na ayaw ng community. Now, pero kung yung, yung doubt, alam mo yun, kung yung doubt is kung safe pa to or hindi, hindi naman itatayo yan kung hindi safe.
Mhm.
Kasi, ah, kasi ang international community at ibang countries, nagbabantay yan. Sa totoo lang, hindi tayo makakabili ng nuclear reactor kung hindi safe ang ating gagawin. Because there are international standards, international rules na kailangan nating sundin bago nga tayo magsabi na, ay, magpapatayo kami, no?
Right.
Ang International Atomic Agency na, ah, na yun yung parang ating dapat sinusunod.
Mm.
Marami yan, nineteen infrastructure issues actually ang sinusunod dapat dyan. So ngayon nga, ginagawa na namin yan sa D O E together with the Nuclear Energy Program. So ang, ang rules talaga or the standards para to make sure that it's safe, it's there. And you cannot build kung hindi, hindi sila kumbinsido na safe.
Mhm.
So, so, uh, for me, kung magdesisyon nga na itatayo yung Bataan Nuclear Plant, I'm sure it will be safe kasi, ah, hindi pwede yan itatayo.
Right.
Na, not only because, ah, may international standards, pero bayan din natin tayo. We don't want to risk it just ano, ah, siguro naman hindi naman itatayo ng gobyerno yung kung alam nila na delikado. Not, not, ah, without following the, the protocols and standards.
Right. Ah, and tsaka ano ma'am, al- hindi naman pwede na ah, yung gobyerno natin basta-basta na lang papasok sa ganyan. Hindi naman siyempre natin papayagan malusaw na lang bigla ang Pilipinas dahil diyan. Ang sinasabi natin, yung ibang mga bansa, katulad na nga din ng South Korea, mayroon daw silang dalawampung parang nuclear reactors, yun na yung gumagana sa kanila doon para sa energy supply nila.
Yeah.
So kung nagagawa doon sa ibang bansa, naligtas naman sila as of this time hanggang ngayon, okay, bakit hindi naman natin subukan dito sa ating bansa?
Opo. Opo, kasi alam niyo sa, sa U S, Um, meron din silang nuclear reactors doon. Meron din silang, ah, nuclear power, nuclear energy sila.
Mhm, mhm.
Now, ang Canada, di ba isa sa pinakamaganda ding bansa yan.
Right.
Ah, and then I think Ontario ba, isang probinsya doon, mga sixty percent of their power comes from nuclear energy.
Mhm.
Um, ang France,
Mhm.
seventy percent of their power comes from nuclear energy.
Hmm.
For seventy years already, ha?
Mhm. Wow.
seventy, eh, seventy years na, seventy percent and zero accident sila.
Right.
Kaya, kaya ang medyo na ano lang, kasi of course mer-, ma-, malaki rin yung damage ng accident, no? Kaya nga very strict na ngayon.
Mhm.
Ah, nangyari kasi sa daan-daan ng mga reactor sa buong mundo, um, nangyari yung Chernobyl tsaka yung Fukushima, no?
Yes.
So, medyo, medyo, pero nakakalimutan din natin i-feature na this is just like one of the hundreds of, uh, reactors existing for so many decades.
Mhm.
So, at saka naunahan tayo ng sine, eh, di ba?
Mhm.
Ng mga nuclear bomb, mga ganun. So, medyo na, na ano yung ano.
Yes.
Pero, um, actually, yung nuclear technology, uh, marami pong natutulong yan. Kahit dito sa Pilipinas na, sa agrikultura, kahit magpa-x-ray ka lang, no?
Mhm.
Mag, uh, uh, nuclear, nuclear technology yan eh.
Yes.
Uh, for medical, for health, for agriculture, kahit sa manufacturing, may gumagamit yan eh. So, so i-, maraming ibang benefits ang, ang, uh, nuclear technology talaga. It's not just power, but, but, uh, it's something na nakaka-cure ang mga isotopes na yan for anti-cancer.
Mhm.
It comes from nuclear technology also.
Mhm.
So, marami talagang advantage yung nuclear. But, uh, naunahan lang talaga ng, ng, uh, Netflix or ewan ko, di ba?
Yes. Parang na-trauma tayo doon sa nangyari sa ibang bansa noong mga panahong iyon.
Oo. Pero, pero tama naman yung concern, and that is something that we have to work on na para ma-, ma-inform din ng public ng maayos kung ano ba talaga yung nuclear technology, what is nuclear energy.
Right.
So, so we, we can decide together. Hindi naman pwede yan na pilitin na sabihin, ay, hindi nyo lang kasi alam na, na ganito, ganito. No? But people have to, uh, give their support.
Mm, mm. Right.
Uh, we have to get the support of the people kasi hindi mo pwedeng pilitin lang ang ating komunidad. No?
Right. 'Pag sinabing, ah, gagawin yung feasibility study, ma'am, dung tungkol dun sa napagkasunduan, mayroon bang nakasaad doon kung gaano katagal yung gagawing pag-aaral?
Ang estimate lang namin, well, uh, hindi po nakalagay sa agreement, eh. Pero ang estimate at, uh, um, you know, it's they're also interested kasi, no, ang Korea na malaman kung feasible or hindi, no.
Mhm.
So, ah, they also want to finish this as soon as they can. At tayo din, para matapos na itong debate na to, kasi ilang dekada na ito na, na debate ng debate, lalo na sa Congress, no?
Mm.
Na kung, kung ibalik bang Bataan o hindi, no? So, ah, but our estimate would be next year matatapos na.
Mm. Oh, ah, ah, ganun kadali.
Apa.
Eh, eh, sana nga ano para once and for all malaman natin gagana ba yan o hindi. Yun lang naman yun eh.
Apa.
Ah, at saka ma'am, ang tawag nito, ah, kung sakasakali, gaano ba karami ang pwedeng maiambag niyan sa energy supply natin dito?
Yeah. Ang, ang original kasi yan na power na, ah, ah, design niya, no? Nung, ah, bago ka pa mapanganak.
<laughs> Tama.
<laughs> Ah, six hundred megawatts.
<laughs> Oh, six hundred megawatt.
Apa.
O mar- malaki-laki din ito.
Sa six hundred megawatts. Malaki, oh, malaki.
Mm-mm.
Ang usual na mga pinakamalaki na natin, mga coal, mga ganun din. Six, six hundred, apa.
At saka, ah, ta- pagka, ah, kumbaga eh, isang paraan ito para mapababa yung presyo ng kuryente natin.
Ah, alam mo, ah, six hundred megawatts, sorry ah, six hundred megawatts yung nakatayo na sana, no? Pero with potential of more. Kasi ang lapad niya ng area niya dati.
Mm-hmm.
So, I guess ang, ang, ang vision talaga dati is it will have, we will have more reactors, or more than just one.
Mm-hmm.
Now, ang, ang epekto ng pababa ng presyo, fir-, first and foremost talaga for, for D O E, ang siguraduhin talaga na, ah, meron tayong, meron tayong electricity, na?
Right.
Ah, ang pinakamahal na electricity kasi yung no electricity, eh, no? <laughs> So, so kailangan ang importante talaga energy security, no?
Tama.
So, ah, with energy security, meron naman tayong mga renewable, no, dumadami yan.
Right. Correct. Hindi naman tayo aasa lang dyan sa Bataan Nuclear Power Plant.
Pero, ah, ah, pero ang problema lang kasi, ang, ang mga renewable natin, pang ano lang yan, pang, pang addition lang. Kasi kailangan talaga kahit gabi, kahit may bagyo, kahit ano man mangyari, kung walang araw, walang hangin, meron tayong electricity.
Yes.
Yun yung, yun talaga yung pinakamagandang function ng nuclear. The same as the other, ano, no, like coal and diesel and oil, no? Ah, na steady lang siya.
Mm-hmm.
Kasi ang, ang solar, pag gabi, walang power, no?
Right. Mm-mm.
So, saan natin kukunin? Yan sa mga nuclear. <laughs> Ah,
Kumbaga alternative naman itong isang ito.
at, oo, gusto natin, kung nandyan yan gagamitin.
Oo.
Pero kung wala, anong gagamitin natin? So, those, those are yung tinatawag mo na, na base load, no?
Mm-mm.
Ah, na kung, kung, kung off na times na wala, yung mga panahon na oras na walang araw, walang hangin, pag wind, ah, ah, meron tayong electricity. That's energy security, no?
Right.
Ah, so that will address energy security. Second, yung presyo. Sa presyo, ah, hindi ako makakasabi pa ng magkano siya kasi iba-iba kasi.
Mhm.
So, siguro pag lumabas yung feasibility study na yan, ma-, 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 mako-compute na ng Energy Regulatory Commission, which is ang regulator natin sa presyo ng electricity, ah, kung magkano.
Mm. Mm.
Pero kung, ah, if you look at the other countries, baba talaga yung presyo ng nuclear sa kanila.
Right. Pag sinabi nating feasibility study, Usec Garin, ma'am, ah, bukod sa South Korea, I'm sure mayroon ding counterpart dito sa atin sa bansa na agencies. Bukod sa D O E, E R C, or D O S T siguro, ano po?
Ang, ang ano, ang actually, nung, uh, matagal na, meron tayong Nuclear Energy Program.
Mm-hmm.
Ah, ang Nuclear Energy Program Interagency, ah, Committee is composed of twenty-four agencies.
Mm-hmm. Oh, dami pala.
Oo. So, regular kami nagkikita niyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lalo na ngayong nag-start na yung administrasyon ni President Marcos, no? Ah, very active kami. So, ngayong taon nga, ano, meron na kaming bagong survey, meron ng agreement with Korea, meron ding agreement with the U S, ah, ang I A E A, etong International Atomic Agency, pupunta na dito this December to evaluate Philippines.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Naka-training. Marami kaming mga training na.
Mm.
So, ah, opo, may, may capacity building na tayo.
Gumagana na pala. Mm-mm.
In fact, this November na meron kaming, ah, supply chain forum na international.
Mm-mm. Mm.
Limang countries pupunta dito sa Philippines para mag, ah, pag-usapan yung nuclear energy. No? So, marami po tayong mga activities na.
Mm-hmm.
Nag-create na tayo ng mga offices, ah, ang, ang, ang mga taga-D O S T tsaka ibang agencies, they've been going around the country na tinitingnan kung saan ba maganda magpatayo ng nuclear power plant.
Mm-mm.
So, ginagawa na po yan. Ah, hindi kaya ito ng D O E alone. We need D O S T, we need, uh, NEDA, lahat-lahat po, pati, pati D N R kasama po namin para mag-evaluate ng environmental impact.
Mm-mm.
So, kaya ako sinasabi kanina na hindi naman ito gagawin na pabilisan lang, na, na hindi safe, kasi there are twenty-four agencies working together to, to make sure na we deliver the energy, but safe, secure, and with safeguards.
Right. Alright. With that, Usec Garin, ma'am, salamat po sa inputs ninyo at mag-uusap pa rin tayo sa mga susunod na panahon.
Apa.
Ano po, pagka ito'y umusad na.
Yes, ma'am.
Salamat po.
Pero ito, ay, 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 idagdag ko, itong agreement na to, walang kosto para sa Pilipinas.
Oh, yes, ma'am. Oh, right.
Walang bayad. Libre lang to para sa atin.
Very good.
Alright?
Alright. Thank you, Usec Garin, ma'am.
Ah, sige. Thank you, thank you, thank you.
Salamat po.
Bye-bye.
Mga kapuso, ang nakausap po natin si Usec Sharon Garin, ang ah, Financial Services and Legal Services Bureau ng Department of